Ay ubod ng niyog naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At samahan niyo ho ako sa nakakakabang imbitasyon sa akin.
At
Ay for the go! So ayun na nga niyo mga kamangyan, bala rin na nga niyo pala yung ubod ng niyog at naku kung alam niyo lang ang apakabig.
ah
Para akong nagbuhat ng isang kabang bigas. Grabe, napaka-O A. Sa mga hindi pa ho nakakaalam diyan mga kamangyan, hindi naman yan yung isang buo na yan ang alutuin namin.
Abay
Para kaming kumain ng kahoy kapag gayaan, aroy ah. So ayan pala ang ginagawa na nga niyo pala ni Kuya Julius nyo diyan mga kamangyan ay inaalis na yung pinakang balat.
So
As in atuklapin ng atuklapin hanggang sa makita na yung kulay puti.
at ti
Kumbaga yung pwede nang makain. Wow, makain. Baka rin pala inahanap ninyo si Paring Jun at saka si Kuya Bunjing ngayon mga kamangyan ay wala ho sila, gawa ng may paani ngayon.
baka
O shala, may kwarta na naman.
on
Tayo makikibalato. Salamat. Hindi rin pala basta-basta rin nabibili sa palengke mga kamangyan.
hindi
As in, pag nagpunta kayo ng palengke, hindi mo kayo makakita ng gayaan. Kung meron man ho, sobrang dalang laang.
kung
Yan ho kasi ay galing doon sa mga inaputol na puno ng nyog.
yan
Doon ho kasi sa isang lupa namin mga kamangyan, doon sa looban.
dun
Nung nabili ho namin yun, marami na talagang mga tanim na puno ng nyog.
nung
Ang kaso nga nila, ang ho, hindi naman na yan sobrang mabunga.
tap
Tapos so, apagandahin na rin yung lupa doon, at taniman, ganyan, para syempre mas mapakinabangan. Kaya yun ho, pinutol na din doon yung mga puno ng nyog.
kaya
Masakit man sa puso pero kailangan nating i-let go.
masakit
Grabe, napaka-arte. So ayun na nga ni ho, syempre pinutol-putol na rin doon yung mga nyog, ganyan.
so
So tinanong kami kung gusto daw nga ni ho namin magluto ng ubod ng nyog.
tapos
At sa tunay ho mga kamangyan, hindi ko pa talaga sure kung nakatikim na ho talaga ako ng ubod ng nyog.
at
Pero yung labong ho, nakatikim na ako nun, gawa ng parang gayan din naman ho yun.
pero
Pero arehong ubod ng nyog, parang nga ngayon pala.
pero
Kasi ho, mas madali din naman makakuha nung sa labong kaysa sa ubod ng nyog.
ang
Kako nga ni ho, ay di sige, alutuin na lang ho namin din sa bukid. Gawa ng sayang din naman pag atapon na lang.
gawa
At kapag gayon ng mga kamangyan, ang masarap po talaga na luto doon ay ginataan.
ang
Ay alam nyo naman kapag mga ginataan talaga namang gustong gusto din namin yung mga gayong ulam.
ay
Tapos sasabayan mo pa ng pritong isda, ay talaga namang for the go.
tam
Huy!
up
After nga niyo pala mag-intindi ni Kuya Umpong nung gata diyan mga kamangyan, ay arin na nga niyo pala yung ubod ng nyog na inatukoy ko sa inyo yung kulay puti.
ti
Tapos so, binabad ko muna sa tubig para hindi ho magpula. Gawa na nagaiba agad yung kulay.
gawa
Salamat!
diga
Ho, yung luto na agawin namin dun mga kamangyan ay ginataan. So pwede naman yun na as in talagang wala ng lahok. Pero para ho mas masarap, alagyan ho namin ng karne at saka ng hipon.
pero
Nararamdaman na talaga namin na masarap ang akalapsan na rin mga kamangyan. Kaya feeling ko yung mga tanim ng nyog dito ng kapitbahay namin, mamaya puputulin na namin.
parang
Hala hindi, bawal yun. So ayan, bali nalinisan ko na nga ho pala yung hipon diyan mga kamangyan.
so
Tas inatagtag ko na rin yung mga dapat tanggalin.
kailangan
Kailangan kong bilisan din ang paglilinis diyan mga kamangyan bago pa dumating yung isa kong pamangkin kasi sabi niya kanina, baby shark, tut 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 tut. Salamat! So ayan, sinimulan ko na rin ho palang gayatin diyan na rin nga ho palang ubod ng nyog mga kamangyan para mamaya ho ay dire-diretso na yung pagluluto. Tapos alam nyo ga ho mga kamangyan, kaalam ko lang na pwede na rin ho pala rin kainin kahit hindi pa luto, as in yung ngayon na parang prutas na pwede mo nang kainin agad-agad.
to tap
Tapos so tinikman ko rin kanina, manamis-namis siya.
ah
Akala ko ho kasi kapag tinikman mo mapakla, ganyan, o kaya naman ay pili laang yung mga tao na nasasarapan din. Pero kahit yung mga kasamahan ko din eh, tumikim din sila, masarap nga ni.
ni
Para sa akin, parang lasa siyang buko. As in, malinamnam, makatas, wow, makatas.
tas
Kadalasan no, yung familiar din ng mga kamangyan, yung medyo maedad na sina nanay, sina tatay. Dati pa ho nila inasabi sa akin na magluto ho kami ng ubod ng nyog.
tapos
Parang lagi na lang namin Nakakalimutan. Tapos feeling ko ngayon na talaga yung perfect time. Wow, perfect time! Dahil nga ni ho, nagayat ko na mga kamangyan, ari nga ni ho, at nagisa na ako ng bawang at saka ng sibuyas. O di ka na, usad-usad na tayo. Salamat! Tsaka ko na ho nilagay diyan, ari nga ni hong karne. Medyo marami-rami nga ni ho, ari mga kamangyan, gawa ng syempre marami din yung ubod ng nyog.
Bale,
Pa brown-brown din lang ho pala ang karne mga kamangyan. Tapos dini nga ni ho sa isang tabi mga kamangyan, nilinisan na nga ni ho ni Kuya Umpong, ari nga ni hong tilapia.
Yan. Ya.
Gawa na nabanggit ko nga ni ho sa inyo mga kamangyan, masarap po nakapartner ng ginataan ay pritong isda. Kahit anong isda diyan.
Yan.
Natatawa pa nga ni ho ako diyan mga kamangyan, gawa ng syempre wala nga ni si tatay at busy. So sila na yung nag-intindi diyan.
Si.
Salamat. Wala din ho pala din si Julina kasi nga ni may inaintindi siya. Tapos si nanay, nagaluto din siya doon sa bahay.
Hay.
Nagpakain doon sa mga magbubukid. Kasi kapag aring ubod ng nyug na ko hindi aring maaabot, gawa ng matagal-tagal din aring lutuin. Kaya si nanay umaga pa lang ayun nagaluto na doon.
In.
Feeling ko mas mahal na niya yung ibang tao kaysa sa amin.
Feeling.
Hala, feeling. So ayan, bali nilagay ko na nga ni ho pala yung ubod ng niyog diyan mga kamangyan.
Feeling.
At talaga ako na-excite na kung ano ho yung magiging lasa na rin. Saka ko na ho nilagay yung gata diyan at syempre ho yung pampalasang asin, paminta at saka ho pork cube.
Re.
Yung pagluluto ho pala na rin mga kamangyan, parang nagaluto ka lang ng normal na ginataan.
Yung. Kas.
Kaso nga nila ho, syempre ang kaibahan din, iba na yung gamit natin ng main ingredient. Wow, main ingredient. Maya-maya nga ni ho, nung kumulo na rin mga kamangyan, ay dinilagay ko na rin ho diyan, ari nga ni hong hipon. At para ho medyo malapot-lapot na rin mga kamangyan, nilagay ko na rin ho diyan yung unang gata.
At ta.
Grabe, ngayon pa nga nila ang mga kamangyan, sobrang natatakam na talaga ako.
Ko.
Parang nanganganib yung isang kalderong kanin diyan, kahit bahaw aubusin ko.
Huy.
At parang nga ni ho may konting sipa mga kamangyan, naglagay na rin ako diyan ng siling green. At after ilang minutes sa wakas ho, ay naluto na rin ating ginataang ubod ng nyog. Huy! At dahil nga ni okay naman na rin mga kamangyan, abay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan at kami ho ay sabayan nyo nang kumain din eh.
Eh.
Ay, for the go.
Go.
Tama din nga ni ho pala na natapos na rin pagluluto din ni mga kamangyan, gawa ng tanghalian na. Ito talaga yung mga ulam na simple lamang pero talagang mai-enjoy mo ng bonggang-bongga, tapos nakakamay ka pa, gayaan.
Na. Parang.
Talagang matagaktak yung pawis mo nang wala sa oras. So ayan, kung curious din kayo sa lasa na rin mga kamangyan, para siyang ginataan na buko, ganun.
Huy.
Buti na nga nila ang din ho at marami-rami yung aming niluto.
Nun.
So ayun, makakapag-share pa kami din sa iba. Ay, for the go. At dahil nga ni ho, sunod-sunod yung event natin mga kamangyan, wow naman, samahan niyo akong mag-skincare.
Go.
At syempre ho, gamit ko pa rin diyan yung trending na trending na Beauty White Rejuve Set ng U-Glow Babe.
Air. Makik.
Makikita nyo naman ho yung sabon ko diyan mga kamangyan, talaga namang sabon pa ba to?
Uy.
Sadyang inatipid-tipid ko yan mga kamangyan kasi sobrang ganda talaga niya sa mukha. As in, after ko maghilamos, parang sobrang glass skin ko na agad.
Ka.
Hala, feeling.
Maling.
Mabango, hindi mahapdi. Kailangan din ho kasi talaga natin mag-rejuve mga kamangyan kasi ito pang exfoliate, pang renew ng skin, para maging firm yung balat natin.
Par.
And once mag-order kayo na rin mga kamangyan, may kasama ng sabon, toner, rejuve cream, at saka ho sunscreen.
Tone. Screen.
Perfecto para malighten yung mga dark spots natin, acne marks, para ma-close yung mga pores, maiwasan yung mga acne, ganyan.
May. Mag.
Magatuklap din ho pala talaga yung mukha nyo dito mga kamangyan kasi syempre rejuve set siya. Pero hindi naman yung sobra-sobrang tuklap na magasugat na yung balat mo diyan.
Siya.
At alam nyo naman ho, kapag product ng U-Glow Babe, talaga namang panalong panalo.
Uy.
Ay, for the go. At fast forward nga ho pala mga kamangyan, ari nga ni ho, at nandito na kami sa Oriental Mindoro Police Provincial Office.
Go. Wala pa akong ginawang kasalanan. Grabe ang arte.
So ayan, bali isa-isa nga niyo palang pinakilala sa akin diyan yung mga police officers mga kamangyan. Tas kasama ko rin ho diyan yung provincial director na si Police Colonel Edison Revita.
At
Grabe yung kaba ko talaga Dito para talagang gusto ko na lang maglaho.
Uy, grabe naman yun.
Eh baka rin na pala nagtataka kayo ngayon mga kamangyan kung bakit nga ni ho pala ako nandini. Ay dahil nga ni ho, Women's Month.
Bilang
Bilang pagsa-celebrate nga ni ho mga kamangyan, na-invite ho ako bilang guest of honor and speaker.
Hala, wala to. Uy!
At saan hindi ho ako akabahan diyan mga kamangyan, tingnan nyo naman ho yung mga nakapaligid sa akin. Ang ating mga magigiting na mga kapulisan, mga tindig palaang nila, ganyan.
Yung
Tapos yung mga itsura nila, sobrang seseryoso. Parang happy ba kayo na nandito ako? So ayan, bali may mga inawardan ho pala muna ng mga kapulisan natin diyan mga kamangyan.
Uy!
At grabe, sobrang nakaka-proud kayo.
Hala!
Ayan na nga ni ho mga kamangyan, habang nandyan ako, kahit isipin ko na huwag akong kabahan, inakabahan talaga ako ng bonggang-bongga. Kasi syempre, first time ko lang ho talaga na magasalita ako sa harap ho ng ating mga kapulisan. Alam nyo, habang nandyan ako, yung mga tindig ko, parang nagbabago na rin, parang nagiging pulis na rin ako.
Tan. Hala ang feeling.
Tapos ayan, pinakilala na ho pala ako diyan ni Police Lieutenant Colonel Virgilio Madronio.
At
Grabe, pagpapakilala pa lang, para na akong nililitis.
Huy, hindi.
Tapos digaw mga kamangyan, sobrang kabado ko. Habang nagsasalita ako diyan, nawala na yung kaba ko nung nakita ko na nangiti-ngiti na sila.
Salamat.
Sobrang saya ko talaga, gawa ng akala ko bawal silang ngumiti, bawal sila tumawa. Pero nung parang nagpatawa ko ng konti, tapos nakita ko sila na tumawa, ngumiti,
Parang gusto ko nang maiyak sa saya. Hala, grabe, napaka-O A mo.
pero areho, seryoso mga kamangyan, sobrang natouch ako, sobrang happy ko na sa dinami-dami ng babae na pwede hong ma-invite, na pwedeng maging guest speaker.
Eh,
Tapos ako ho yung napili nila, kaya isang malaking karangalan ho talaga ari para sa akin.
ter,
Kaya kahit sobrang kabado ko ho, talagang pinush ko rin.
kin,
Kasi minsan lang yung mga ganitong opportunity sa buhay natin.
natin. Huy!
And syempre, ang sarap din sa feeling na makapagsalita sa harap nila, kahit papaano ay makapagbigay ng inspirasyon.
Ah, at
Pareho ay buwan na paalala na tayong mga kababaihan ay hindi basta babae lang. Babae tayo, tayo ay mahalaga, tayo ay kamahal-mahal, at tayo ay isang biyaya. At bilang selebrasyon nga niho pala mga kamangyan, ayan nga niho, at may mga dala kaming munting regalo.
Huy! Munting regalo.
Iba-iba ho pala rin mga kamangyan, may voucher ng gasolina, kasi syempre malapit ho yung gasolinahan namin din eh. May pabango, may grocery, at saka ho cellphone. Syempre ho, nagpalabunutan na lang diyan para syempre fair.
Kasi baka mamaya magkaroon ng tampuhan. Hala, feeling.
Tapos ayun, sobrang cute din pala nung binigay nila sa akin diyan mga kamangyan. May pangalan ko pa sa likuran.
Grabe kayo.
So again po, thank you sa pag-invite. Sobrang nag-enjoy ho ako and sana hindi ito yung last. So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
Hala.
Basta i-follow nyo lang ating page at i-share yung video. No? O siya, hanggang dito na lang ang ating video at kayo naman yung abigyan ko ng regalo.
Oh.
Ay for the go!